We're live.
Sakto lang.
Magandang araw, Philippines, at magandang gabi sa inyong lahat dito sa Canada. Welcome to Couch Talk. For those who don't know me yet, I'm Arlene Edgar and I'm based here in British Columbia, Canada. For tonight's special episode, I have two special guests, my mentors, at kung saan pag-uusapan natin kung paano sila nagtagumpay sa negosyo bilang mag-asawa. We all know na hindi laging madali ang pagsisimula ng business, lalo na kung ang partner mo ang asawa mo. Pero marami rin itong advantages, and tonight makakasama natin ang mag-asawang Jun and Marnelli Calantes who are thriving in the digital business. Welcome, guys!
Welcome. Thank you, thank you.
Hello.
Thank you for inviting us.
No worries. So, kamusta kayo dyan sa, they're from the Yukon.
Musta?
Can you introduce yourselves, guys?
Yeah, it's ngayon is long again.
Introduce yourselves.
Hello, ako si Aurelio Calantes. In short, Jun, just call me Jun. We're here at Yukon since 2013, so almost 10 years now. And this is my wife, Marnelli.
And can you say something about your story about how you found the business?
Sa'yo muna mag-start mo, mag-umpisa mo.
Ako nga pala si Marnelli. Ako yung unang naka-discover nung online na to. Since I think 2019 ko pa to alam. And then hindi naman ako kaagad na nag-join kasi ano rin ako, skeptical din sa business dahil nga syempre hindi mo naman alam kung ano yung mangyayari. Inisip ko noon, it's a scam kasi through my experience nga is ilang beses na <laughs> ako na-scam online. So feeling ko I-scam na naman yung ano, yung kaya hindi ako nagtuloy noon. Pero but that time na <clears throat> ano ko to, na discover is nag-aaral ako kasi noon nung sa financial. So, nakalimutan ko na yun after.
<chuckles>
Tapos, 2023 lang ulit noong nakita namin ulit itong same business. At ang aming mga nauna sa amin is magaganda na yung ano nila, yung standing sa very ano na sila, <clears throat> successful na sila dito sa business na to.
Oh, yeah. Yeah,
Kaya ayun, nag-ano na siya, wala nang patumpik-tumpik, join na agad siya.
Join.
<laughs> Alam ko na iba-iba yung dahilan natin kung bakit natin pinasok yung business. Pero sa akin napagod ako sa traditional na trabaho, kulang sa oras sa pamilya, pero parang hindi pa sapat yung kinikita.
<coughs>
Kayo, ano ang nagtulak sa inyo na mag-join sa business?
Well, unang-una, kaya nag-join din kami dahil parang maiksi na yung time. So, gusto namin mag-apura.
Hello? <chuckles> Nag
Yun.
Oh. Nag-stop ng konti yung internet.
Yeah, yung internet natin kasi Starlink, medyo maulap na yun.
Oh.
So, yan ang problema ng Starlink.
Oh, I see. Okey. So yung grabe nagsisimula ako, ang dami kong learning curve, hindi ko alam kung paano yung mag-market, gumawa ng ads, and I have John, supportive pero skeptical din. Kayo, ano yung unang challenge niyo?
Time, yun yung pinaka number one na challenge sa ano, sa amin, time. Tapos <coughs> excuse me, <clears throat> yung work niya rin kasi. <coughs>
Yeah, yung work ko kasi, meron akong snow removal, may regular hours ako na 8 to 5, and then snow removal, and then may other cleaning job pa ako.
Sorry.
So, napakahirap Budget yung oras. Yeah.
<chuckles>
Yun ang mahirap.
Are you okay, Marnelli? <chuckles> Inom ka muna tubig.
Yeah.
Ah, sorry. Good.
<chuckles> Dati iniisip ko na negosyante, 'pag negosyante ka dapat may physical store o malaking puhunan, pero sa digital business, automation ang nagagawa ng system. Ano ang difference na nakita niyo?
<coughs> As experience, <clears throat> meron kasi kaming physical business, I think 2 years ago, before we joined sa online, <clears throat> meron kaming physical business which is yung grocery, Asian grocery, Filipino store, something like that. <clears throat> Ang hirap, mahirap talaga yung meron kang physical kasi unang-una sa lahat, matrabaho, yung <clears throat> kailangan mo kasi mag-hire din ng tao. Tapos, dahil nga Yukon ito, ang mahal ng shipping papunta dito. So, <clears throat> kung tutusin, ang kita mo is napupunta lang doon sa shipping at saka yung rental sa store, saka yung iba pang mga expenses.
Hmm.
Hindi siya talaga, hindi mo masasabing ano, okay yung, o kumikita yung store. Yun yung pinagka malaking pagkakaiba ng physical store sa online business kasi <clears throat> kung ikumpara mo sa online, no, wala kang masyadong gagawin after ng <clears throat> kasi automated nga itong business na to. So ang computer lahat ang gagawa para sa iyo. So, sobrang napakadali ang online na to.
Yeah. Yeah. So ano masasabi niyo sa nagsasabi na yung online business ay scam at hindi totoo?
Well, dumating din naman tayo talaga sa part na yan kasi like kami, kaya nga kami natagalan na nag-join kasi masyadong <clears throat> ang online kasi parang ano eh, yun yung ginagamit ng mga scammers para maloko nila yung mga tao. Pero dapat kasi hindi lang din yung magsasabi ang tao ng scam ito, dapat magkaroon din sila ng way para sila mismo yung
Until now. Imbestiga.
imbestiga kung totoo ba to or hindi.
Mhm.
At saka lahat ng business
Yes.
merong risk yan kasi kailangan mo ng time, kailangan mong <clears throat> mag-commit at isa pa sa lahat, masasabi ko talagang legit dahil nga meron kang kapital na ilalagay sa business mo na to at isa pa, eh, meron kang matatanggap na tax document galing sa Canada.
Mag-invest.
So, <clears throat> ano yung mga nagsasabing scam ito, eh, they should find out sa mga sarili nila para malaman nila talaga kung totoo o hindi.
Yeah.
Kasi sa dami ng mga kumikita sa business na to, nagko-quit sa mga profession nila para lang gawin ang business na to.
Careers. Yeah.
'Di ba? At saka sa dami na rin, we're almost 400,000
Global.
business owners dito sa online na to.
Yeah.
So imposibleng scam pa ito.
And what about the 149 na tinatawag nila? Why do they have to shell out 149?
Kasi lahat naman ng business is meron talagang ano, meron kang
Starting,
yung 149 kasi it's the doon manggagaling yung mga training, yung mga learnings mo. Siyempre, wala namang libre sa mundo eh. Lahat yan eh, ano, lahat yan kailangan mong <clears throat> ang tawag
Yeah.
kailangan magbayad.
dito, kailangan mong magbayad.
And then, within 30 days,
Yeah. You get your trainings, you get your website, you get mentors and coaches.
Oo. Oo, makaka-access ka sa lahat ng kung may mga question ka sa the whole community or yung ano naman yung community,
Yeah.
very helpful naman. Kaya maano ka, ang tawag dito, pwede ka namang magtanong kahit kanino doon sa group community na to. Kaya doon din mag-uumpisa, doon din kaya merong 149. Kasi lahat naman, yung iba nga dyan eh, membership for life. Diba?
Yeah.
Ito one time lang to. But if it's not for you, kung hindi mo talaga gusto or ayaw mo, hindi para sa iyo yung business, before 30 days, pwede namang i-refund.
True.
Kasi yun ang ginawa ko nung first time.
<chuckles> Tinignan mo muna.
<laughs> Ni-refund ko. O, tiningnan ko muna. Since nasabi ko, ay, hindi ako, ano, hindi ko kaya to kasi ang dami kong trainings nung sa isang business. So sabi ko, hindi, saka na lang siguro.
Yeah. So, paano nakatulong yung business na 'to ngayon sa inyong financial stability?
Yun, nakatulong sa amin to dahil unang-una, tatlo ang trabaho ko. After regular hours ko na 8 to 5, meron pa akong cleaning, and then after that, i-spend pa ako ng let's say 3 to 4 hours. And then, madaling araw pag nag-i-snow, is gigising ka na madaling araw para magtanggal ng snow. So, by the time na kumikita na kami sa online business na to, unti-unti nang nababawasan yung
Hours.
time ko, hours ko.
Wow.
Naka-spend time na ako kay Asher sa anak ko. So, and kay Marnelli, nakakapag-bonding na kami ng maayos.
Yeah.
<coughs> And then, yeah, may time freedom na kahit papano. At na, isa na lang yung trabaho ko ngayon.
Yeah. Ako din may oras na ako sa pamilya at hindi na stress sa trabaho. So, anong pinaka-memorable na milestone na na-achieve niyo sa digital business na 'to?
Memorable.
<laughs> You're already 5A, right?
Yes.
So, tama.
Alam, mantakin mo. Ganun-ganun lang. Parang, di ba, walang kahirap-hirap. Pero, kung isipin mo, 5A ka na.
Yeah. Yeah.
<laughs> Sa ibang, ano, sa ibang mga tao, like yung ibang mga ka-group natin, parang ang hirap, di ba, isipin na 5A. <laughs> Parang,
Parang ang dami mong pagdadaanan, pero yun pala.
oh, dahil dadaanan na, pero ito, easy-easy ka lang, hindi mo na nga lang alam na
Lapit na sa target ng 62.
<clears throat> malapit ka na dun sa, alam mo yun, yung pinaka minimithi mong start na ng ano, ng pagkakaroon mo ng
Passive income.
Monthly income.
passive income.
Yeah, passive income.
Mm. So talagang ang kailangan mo lang talaga is magtiyaga, gawin yung kung ano yung dapat na gawin sa business, at for sure is mararating talaga yung ano, mararating mo talaga kung ano yung gusto mo
Yeah.
And then,
sa
Mhm.
mag-share lang na mag-share.
Yeah.
Kausapin mo yung kaibigan mo. For example, punta kayo ng grocery, pag may nakita kang Pilipino o kaibigan, kahit anong lahi, kunin mo lang yung email nila kung gusto nilang ibigay, and then send mo yung information. Yeah, and then, yun, mga kaibigan.
Yeah. So, ano yung pinakaimportanteng bagay na natutunan niyo mula sa nung nagsisimula kayo hanggang ngayon? Ako yung natutunan ko, hindi ka kailangan maging expert para magsimula.
Oo. Tsaka ang number one talaga na mga basher mo dito sa business is yung family.
Yeah. That's true.
<laughs>
That's true. Your family won't support you. It's other people that supports you more.
Oo. At saka yun yung number one na magsasabi sa'yong hindi totoo yung business.
Yes. Yes. Mhm. Proven. <chuckles>
At ano naman yan eh, parang challenge mo yun sa sarili para lalo kang maging masigasig sa business.
At saka change of mindset. Right?
Mm. Yeah.
Kailangan pursigido ka. So, anong masasabi niyo sa mga mag-asawa na gustong magsimula pero natatakot? Kayo, parang kayo. Anong advice niyo?
Ah, usually kasi ang ano sa mga mag-asawa talagang meron doon na ano eh, hindi ay alam mo yung tututol talaga. Pero ang kagandahan lang kasi sa teamwork namin is sinusuportahan namin yung isa't isa kung ano man yung mga
Pinag-usapan.
O gusto mo naming gawin, like yung sa business, number one yan. Pinag-uusapan namin kung magiging okay ba ito or if not, ganun naman ang ano. Pero kung halimbawa doon sa mag-asawa na yung isa ay talagang ano, skeptic doon sa dito sa business na to. Kung isa sa inyo ay alam niyo naman yung guts niyo, kasi ako always ano eh, sinusunod ko yung ano ko, yung oo, yung feeling ko na maganda to.
Gut feeling.
Try nyo kung okay sa inyo, kasi lahat ng business, lahat ng kahit ano pa yan or work, kung walang support, talagang walang ano, walang result ang mangyayari.
Oh, gusto rin sumali itong papa-interview.
Gusto magpa-interview ng dog.
<laughs>
<laughs>
Yeah.
Basta ang ano lang, once na mag-start, wag lang papa-apekto doon sa mga negative na mga sinasabi.
Ang cute.
Keep on going.
Yeah.
Tsaka, isa pa, sigurado kayo o hindi, dapat mag-start kayo ng future nyo. Kasi walang mangyayari sa skeptic mind. Kailangan try and try. Kasi hindi mo alam, ang iba umaasenso na, ikaw nandun ka pa rin, skeptic ka pa rin. Walang mangyayari sa'yo.
True.
Kailangan subukan mo.
Yeah. Yeah.
Lumabas ka sa comfort zone mo. Yan.
True. Ang fear normal 'yan, pero kung hindi mo susubukan, paano mo malalaman, 'di ba? So, anong pinakamagandang mindset na dapat magkaroon ng isang bagong entrepreneur?
Para sa akin,
Think positive.
Yeah.
always yun, always think positive. Kasi ang number one mong kalaban is yung sarili mo eh.
Mhm.
<laughs>
I was there. <chuckles> I've been there.
Yeah. Yun talaga. Dahil ano man, pagka sinabi nung sarili mo na hindi mo kaya, ay wala, hindi mo kakayanin, hindi mo talaga kaya. Pero pag sinabi mong kahit anong mangyari, I keep on going, sige, ano lang, Stay and ang pinakamahalaga is yung pray talaga kasi wala naman tayong magagawa eh.
Araw-araw ka mag
Hindi naman wala tayong magagawa para sa sarili natin kung hindi dapat ibigay din natin sa Panginoon kung ano yung mga desisyon natin sa buhay.
True, and hindi ito isang get rich scheme na overnight, parang scam, overnight kikita ka.
Lalo sa
It takes time.
Oo. Totoo. Pero in the long run, ano rin, makikita mo talaga yung result doon sa mga pinaghirapan mo.
Yes. Yes. So, grabe sobrang daming insights at wisdom na nakuha natin today. Pinag-usapan natin kung paano magsimula sa negosyo, bilang mag-asawa, paano lampasan yung doubts and challenges, yung sikreto ng tagumpay ng isang partnership. Napakaganda ng kwento. Can you tell us how you evolved? Kasi konting konting snippet ng buhay niyo. <laughs>
<clears throat> Ikaw na.
Ano yun? Ulit?
<laughs>
Konting pasilip daw sa buhay natin.
Yes, kung ano nangyayari, kung paano niyo ginagawa yung business.
<clears throat>
Oh, okay. Since ako yung 8 to 5 ngayon, so ang ginagawa namin while ako nasa work, pag may time, makausap ako ng mga friends ko, mga co-workers. And then, kinuha ko yung email nila, sinisend ko yung webinar. At pag nagustuhan nila, o yung iba hindi binubuksan ko. Dahil mga busy, busy, busy work.
Mhm.
Kasi una-una pagod na. Yung to 5 work.
Yeah. At lahat laging skeptical, most of the time skeptical ang mga tao.
May mga taong skeptical, meron din nagtitiwala, interesado, pero hindi agad-agad nag-jump in sa business. So, kailangan mo lang, bilang araw-araw mo nakakasama sa work, papaalala mo sa kanila.
Yeah.
Yun. And then, yan, follow up lang, bilang, kunyari, kagaya ko, nagpa-plumbing ako tsaka sa construction. Any people na nakikita kong alam mo yung mahirap ang buhay, sinishare ko yung business ano sa kanila. Sabi ko na hindi lang tayo mapapako sa trabaho na to, kundi meron pang ibang paraan para kumita. Na hindi tayo nag-spend ng working hard.
True.
Kailangan sa panahon ngayon 2025 is working smart, not working hard. Yun.
At kung sa tingin mo hindi mo pa kaya, tandaan mo lahat ng tagumpay ng negosyante, lahat sila nagsisimula sa pagiging baguhan. Ang mahalaga, simulan mo, alamin mo, at kung para sa'yo 'to, right? Any final words for our viewers?
Final word? Basta kung dumating or <clears throat> dumating yung pagkakataon sa inyo na may opportunity, meron ng kasabihan, di ba, na once na dumating isang opportunity at kung pinagdadasal mo naman ito, i-grab mo na kasi baka yun na yung inaantay mo talaga na pagkakataon para <clears throat> magkaroon ka ng time freedom at magkaroon ka ng financial freedom.
Grab it. True.
Yun.
True.
<clears throat>
So, at diyan
At saka pagka nasa business ka na, any kind of business, bigay mo lahat.
True.
Kasi yun yung ano, yun yung pag binigay mo kasi ang lahat, sigurado yun na merong magandang result.
And always spend time sa business mo.
Yes.
Huwag ka natalikod.
You don't have to spend more all day. Mga 2 to
Oo.
No.
3 hours lang, right?
3 hours lang. After work mo, pwede mo pag-ito.
I mean, yung ibig niya sabihin doon sa spend time, yung parang seryosohin mo yung business na parang, ang tawag doon, seryoso.
True.
<laughs>
So,
Ano ba yun? Oo, seryoso. Ibig sabihin, pagka may mga ano, training, kasi doon ka rin matututo.
Mhm.
Or kung hindi man, oo, di ka man makapag train mismo yung time na yon, marami namang mga resources or marami tayong mga way para Magkaroon ng mga ideas or ano.
Training, setting. At saka ang ganda ng training natin ngayon, including the masterminds.
Oh, yes.
So, so good.
Sis, try mo kaya doon na <laughs> magpa ano.
I did. Naglista na ako.
Kailan?
It's on May 27.
Oh, ano yan? Yung sa mastermind ba o yung every Wednesday ba tawag doon?
Sa ano, sa website. You'll talk about your thing on the website. I did. Nag-sign up na ako.
Okay, that's good.
Congrats.
Yeah.
Ano natin, tingnan natin.
May 27. <laughs> Matagal pa. I have to prepare.
Oh, that's good.
At yeah.
At least meron ka pang time, maraming time.
Yes. At diyan nagtatapos ang ating web episode. Thank you. Pero huwag kayong aalis dahil sa susunod na Couch Talk, may panibago na naman tayong guest na magbibigay ng inspirasyon at knowledge tungkol sa mundo ng digital business. Kaya abangan nyo yan. Huwag kalimutang i-follow ang page namin, Jun and Marnelli Calantes and Arlene Edgar, sa mga susunod nating kwentuhan. Salamat sa panonood and see you next time. Thank you, guys.
Yes, thank you, sis. Thank you.